na ninyong lahat. Martin Romualdez, Lisa Marcos, Bongbong Marcos. Ginigit-git nyo yung mga tao ko dyan sa envelope na yan. Lisa Marcos, naalala mo? Nagpadala ka sa akin ng video? Sinabihan mo ako saan kukunin ang pera. Pinakita mo ang muka ng tao. Doon sa video message mo. Hi, She's been working with us for the longest time. We trust her. You sent me written instructions about money, millions a month. Anong nakalagay doon sa envelope? Debt end. Anong ginawa ko? Binigay ko sa debt end. Wala ka ang posisyon sa gobyerno. Naminigay ka ng pera ng gobyerno eh. Ako, sisirakin no? yung tangal ng mga kasama ko oh, so sa office of the Vice President? Sasabihin nyo sa mga tao ang pangalan ay Gloria Mercado na nagsabi confidential funds yan na hindi nyo nga nilabas na wala pang confidential funds, meron ng white envelope kasi 2022 pa lang, tangkina mo ka, may utos na ng pera sa DepEd. Kami yung nagsisinungaling. Eh? Nagpipigil ako eh. Kasi gusto ko lang magtrabaho. Gusto ko lang tapusin nyo na yung <coughs> show ninyo sa House of Representatives para makabalik na kami sa trabaho namin. Tapos ganyan ang gagawin ninyo sa amin? Dahil hindi kami sumusunod sa inyo? Dahil ayaw na namin tumulong sa inyo? Ganito gagawin ninyo? Presidente ka. May speaker ka na involved sa bribery ng Supreme Court Justices my video, my kaso, my weaknesses. Hindi mo tinanggal yung speaker mo. Pinabayaan mo siya abusuhin